Sugod ugma, ang Bangko Sentral ng Pilipinas na lang ang modawat sa mga karaang kwarta tungod kay dili na kini dawaton sa mga tindahan o sa mga inadlaw-adlaw nga transaksyon. Kini parte sa demonetization program sa Bangko Sentral ng Pilipinas din ang new generation currency na ang nga kwarta ang gamiton. Matod pa sa BSP nga pwedeng pailisan sa mga otorisadong financial institutions sama sa mga commercial, thrift, rural ug cooperative nga bangko ang mga karaang kwarta. Ang mga karaang kwarta dili na magamit sa pagpalit ug pagbayad, kini pwede pang mailisan sunod tuig. Ang mga karaang kwarta mawad-an ang bili, pasabot na dili na pwede mailisan sa mga bangko sugod 2017.